Bago tayo gumamit ng iba't ibang mga referensya, ipapakita po natin sa screen na ang ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo ay gumagamit ng Greek Grammar Beyond the Basics. Ito po may dala po ako dito at ginagamit po ito sa ng mga lahat ng mga students na nag-aaral ng New Testament Greek, especially sa Greek grammar. At ang aklat na ito ay ginagamit din ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo sa tuwing susuportahan nila ang kanilang mga sasabihin nating pambabaluktot. Ano pala, no? Para patunayan ang kanilang mga maling aral, no? Sige, tindigan natin, pambabaluktot talaga. <laughs>
Mali nga, di ba?
Ngayon, ipapakita natin sa screen, no? Ito, panoorin po ninyo na ang Iglesia ni Cristo Minister para ano talaga yung patunayan nila yung John chapter 1 verse 1 and the Word was God, para sa kanila yun daw ay maling salin. So, panoorin po natin kung ano po ang sinasabi nila at ang paggamit nila ng Greek Grammar Beyond the Basics. Ito po, panoorin po ninyo.
Paano po dapat isalin yung third clause ng John 1:1 ayon po kay Wallace?
Sa ibang mga scholar naman ng Biblia.
Opo.
Ito po ang ating mababasa batay po sa aklat na ito na ating dala sa Greek Grammar Beyond the Basics sa page 269. Although the person of Christ is not the person of the Father, their essence is identical. Possible translation are as follows. What God was, the Word was. NEB. Or the Word was divine, a modified Moffat.
Bagaman ang persona ni Kristo ay hindi siyang persona ng Ama, ang kanilang esensya ay magkatulad. Ang mga posibleng pagkakasalin ay gaya ng mga sumusunod. Kung ano ang Diyos, gayon ang salita. Salin mula sa NEB o ang salita ay banal, a modified Moffat.
In fact, dito si Mr. Wallace, he cautioned that translation divine is acceptable only if it is term that can be applied only to the true deity. It is a sort of saying that divine is acceptable only if it means true God. So it means also that he would only agree with your use of the term divine if you would support his concept that Christ is God in John 1:1 in the third clause. Pero maliwanag dito sa sinasabi nila na the Word was divine, ang sabi nila, eh, yun ang mas angkop na pagkakasalin tulad ng binanggit niya na salin ni James Moffat.
Kaya
Kasi maliwanag na si Kristo ay Diyos. So hanapan nila ng butas, gagamit sila ng ibang salin, and the Word was divine, the Logos was divine daw ang tama. Ngayon, ginamit niya yung aklat na The Greek Grammar Beyond the Basics, meron siya dong hindi binasa eh. At babasahin ito sa atin ni Sister Rebecca yung sa page 169 ng Greek Grammar Beyond the Basics. Pakita po muna natin sa screen yung cover po. Yan, papakita ni Sister Rebecca po. Nakikita po ninyo sa inyong screen. Ang babasahin niya yung Greek Grammar Beyond the Basics. Ayan po, okay. So, basahin po natin ang page 169.
Basahin natin. Rather, it stresses that although the person of Christ is not the person of the Father, their essence is identical. Possible translations are as follows. What God was, the Word was. Or the Word was divine, a modified Moffatt. In this second translation, divine is acceptable only if it is a term that can be applied only to true deity. However, in modern English, we use it with reference to angels, theologians, even a meal. Thus, divine could be misleading in an English translation.
Ayan.
Iyon.
Oh.
Nadali. Dali.
Iyan ah.
Misleading daw yung term.
Ano, napansin ko hindi niya binasa kanina, no?
Oh, hindi niya binasa eh.
The divine, ano sabi doon? Thus, sabi doon, thus, divine could be misleading. Hindi niya binasa, di ba?
Hindi niya binasa.
Ayan. So, yung translation ba na divine, eh, yun ba ang tamang salin para sa John 1:1?
Hindi.
Hindi.
<laughs> Misleading siya.
So, ayan. So, at pinapatunayan ng aklat na ito, doon sa binasa natin, na si Kristo talaga ay Diyos. At hindi tao lamang. At hindi papabor ito sa gusto nilang patunayan.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, Mr. Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.